Ano pong masasabi nyo sa video games or online games? Sa inyong mga Mobile Legends, Dota, League of Legends, at marami pang iba. Itong tanong na to, hindi naman na-address sa Bible. Obviously, kasi wala namang online games dati. So sa mga ganitong klaseng tanong na wala namang direct passage sa Bible, para masagot natin yan, magmo-move tayo sa principle ng Word of God. At itong isi-share ko sa inyo ay mag-a-apply din sa ibang activities like panonood ng anime, K-dramas, at any other secular activities. So kung isa kang gamer, isa kang magulang na may anak kang addict na sa paglalaro, listen to this. Bibigyan ko lang po kayo ng isang tanong na dapat nyong itanong sa sarili ninyo. Kapag naglaro ba ako nitong online game na to, ay makokonsumo nito ang oras ko? Is it taking up too much of my time? Yan yung tanong na dapat itanong nyo sa sarili nyo. Kasi sabi sa Ephesians 5:15 to 17, "So be careful how you live. Don't live like fools, but like those who are wise. Make the most of every opportunity in these evil days. Don't act thoughtlessly, but understand what the Lord wants you to do." Malinaw na kailangan maging wise tayo sa paggamit ng oras natin. At ang delikado kasi dyan sa online games ay nakaka-addict. Alam ko yan kasi lumaki ako na naglalaro ko ng mga online games. At kapag nagustuhan mo yung isang game, napakahirap nang iwasan, di ba? Gusto mo ma-achieve yung gantong level, you want to succeed, and before you know it, hours and hours of time have gone by. Hindi na natin namamalayan. Let's say nagsimula ka mag-online games, maging addict sa online games, 12 years old ka pa lang, tapos napag-decidean mo tumigil, 42 ka na. So, 30 years, 30 years of your life. Isipin mo yon. Tanungin mo sarili mo, magiging proud ka ba humarap sa Panginoon sa Judgment Day? Tapos sasabihin mo sa Kanya, "God, binigay mo sa akin tong gift of life. At 30 years sa earth, inilaan ko sa paglalaro ng online games." Hindi maganda, di ba? At nagiging idolatry rin yan, yung pagiging addict sa online games. Kasi kung nilalaan mo yung oras mo dyan kaysa sa Panginoon, you're making it your God. At hindi lang sa online games ha, kahit yung panonood nyo ng K-drama, ng anime, anything na nakakapagpalayo sa'yo sa Diyos, na dapat pwede ka na mag-pray, magbasa ng Bible, pero dahil mas gusto mo maglaro, manood, nagiging idolatry na yan. Lalo na kung dyan mo na halos nilalaan lahat ng oras mo. Kaya kung isa ka sa addict na sa online games at gusto mo na mabago, I-surrender mo na yan kay God. Hindi mo kaya baguhin ang sarili mo. Ba? Ask help from God. Pray. Unti-unti. Hindi naman yan overnight na pagising mo, boom, kalimutan mo na lahat yan. Pray and ask help from God at araw-araw mag-set ka ng goal mo. Unti-untiin mo bawasan yung time na nilalaan mo sa paglalaro. Disiplinahin mo yung sarili mo and syempre, kailangan seryosohin mo yan. Amen.